Hello guys, good morning.
Hello guys. Hi.
Hi guys, dito kami sa pan ngayon, sa warehouse ng uh, kinukuha na, na kinukuha na namin ng mga materyales.
How are you?
Ano, yung kasama ko pa higa, oh. May naantay lang kami yung bus namin. Oh, kaway-kaway guys.
Okay ka lang.
Ayan. <laughs>
<laughs>
Ayan. Ang katapat nito ay mayroon pala ditong pan, mga pabahay na na pinapatirahan. Ayan. Ayan oh. May nakausap ako dito na hmm, nakatira din. Ah, sabi niya ay pinapatirahan daw ito ng may-ari. Ayan. ten by ten ang laki ng lote. Ngayon, ah, well, hindi naman sila nagma-monthly dito. Pero possible na magiging kanila daw ito kung if in case na maayos yung uh, status ng property. Yan. So, i-award daw ito ng may-ari sa kanila. So, sa mga walang matitirhan dyan, pwede sila dito lumapit. Oh, at walang ano, pwede sila ditong makiusap sa may-ari. Uh, at least hindi na kayo mangungupahan sakali. Kung kayo ay dayuhan at gusto niyo magkaroon dito na matitirhan sa area ng El Nido, yan. Pwede po kayo dito guys. Makiusap lang po kayo sa may-ari. Wala pong bayad. Siguro mayroong mayroon lang mga mayroon lang mga ano ito, uh, tawag nito, may mga adjustment siguro na mangyayari sa mga susunod na araw. Pero at least nakatira po kayo dito ng libre. Ayan. Ayan lang po, sa tapat lang, tapat, katapat lang namin. Ayan, malapad din po pala yan guys. Hanggang doon yan, oh, sa dulo. Ayan.
Hanggang doon. Yun, hanggang doon sa posting yun. O, di ba? Lapad-lapad din. At hanggang doon din sa sa unahan pa ng poste na yon, yung dulo na yon. So kung gusto niyo po na magkaroon ng tirahan dito na libre, yung lote mismo, ay pwede po kayo dito. Ayan. Ah, di ba? Eh, may mga temporary lang ang mga kubo nila, pero yan, mga maliliit lang. Siguro kasing laki lang yan ng ano, ng ng, pin, ng malaking C R siguro sa malaking bahay. Yan, yun yung ginawa ng iba kasi pang isang tao lang siguro. Pero kung gusto niyo gumawa ng malaki, malaki din. Kasi ten by ten eh, ang laki ng lote. So kung mapan mo yon, ma-maximize mo, edi malaking bagay na. Lapit pa po sa kalsada, halos dikit po siya. Sige guys, yun lang po. Next, next time po ulit.